Ano yan? Sabi nila, paupuin mo nga daw yung bata dyan, pwede mo lutuin.
Docu- documentary ng, anong tawag dyan?
Documentary. Kakaibang kalan.
Kakaibang kalan.
Kakaibang kalan.
Bubuksan natin.
Ito.
Hmm.
Yan, binuksan ang kalan.
Binuksan. one twenty ano yan?
one twenty degrees.
Degree Celsius Fahrenheit.
one twenty.
Hawakan mo, hawakan mo.
Oh.
Hawakan mo bag.
Okay natin.
Oh, hawakan ko.
Uy, walang kainit-init, tol. Walang kainit-init.
Wala, ayo.
Walang kainit-init.
Cut mo yung kamay
Walang kainit.
Ano lang ah.
mo. Oh.
Wala, wala.
Kaya lang ah. Walang kainit-init.
Walang, walang.
Walang kainit-init.
Walang kainit-init.
Hawakan.
Wala, walang ka.
Wala.
Ah.
Eto na.
Ito, kawali na may
Hmm. Kawali.
Kawali.
Wala.
tubig.
Nilagay ng tubig.
Ah.
Bibilang lang tayo ng konti, oh.
Oh.
Okay lang.
One, two, three, four, five.
Teka lang, marami yung tubig eh. Easy ka lang. Ayan.
Kasi sabi mo three seconds eh.
Hindi, tingnan mo nga eh. Oh, binilang mo.
Oh.
Oh, binilang mo na.
Ba, oo nga no. Aba. Don't try this at home.
Kumukulo nga.
Oh, pwede mo na hawak.
Don't try this at home.
Don't, mainit.
Kumulo.
Oh, ma- mainit, mainit.
Kumulo. Kumulo.
Hawakan nyo.
Oo nga ba? Oo nga.
Hinangin yan ah.
Ba't ganun?
Ah!
Ayan.
Wala. Init, tol.
Oh, ano?
Ito, ito, ito.
Oh, pakuloy mo ulit.
Oh.
Pakuloy.
Mainit, tol, mainit. Ba't ganun?
Oh, natin, oh.
Inang-inang yan.
Lalagay ulit natin.
Gusto ko makita yung kumukulo eh.
Buhisit yan eh, ha?
Ayan ang sinasa.
Ah, ah, ah.
Ayan ang sinasa.
Kumukulo.
Kumukulo.
Hmm.
Siyempre, kumukulo eh.
Kumukulo.
Oh, normal.
Hmm.
Oh, yan ang nagbubula. Oh. Hawakan nyo.
Oh.
Hawakan.
Hawakan ulit natin. Hawakan natin.
Pero pagbasa yung kamay, pwede.
Ito nga natin, hindi natin. Cutting edge.
Wala. Ating It's awesome.
Cutting edge ng technology. <laughs>
Awesome talaga, di ba?
It's awesome.
Ang tindi ah.
Ano, uh, yan ang sinasabi. Oh, ang galing, di ba?
Uh,
Hmm.
Yan ang sinasabi ko.
<laughs>
Kakaibang kalan. Ipinagmamalaki yan. Pakukuluin natin yan. Napakasimple lang. Oh, lagay mo lang yan. Kumulo.
Kumulo agad.
<laughs> Kumulo ka.
Kumulo agad!
Ganun,
kumulo.
Ang galing!
ganun ka.
Oh my God.
Kumulo. Oo, kumulo.
Kumulo.
Umusok, umusok.
Umuusok pa. <laughs>
Hawakan nyo, hawakan nyo.
Wala.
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 Galing, galing.
Kainit-init.
Iinit lang siya dahil mainit to, siyempre, oh, di ba?
Hmm.
Pero yung kalan mismo, hindi iinit.
Galing, magaling, magaling.
Yan yung sinasabi ko.
Magaling, magaling.
Magaling, magaling.
Pa- papatay, papatay, papatay.
Papatay, papatay.
Kapatid.
Oo.
Pinatay.
Tapos na.
Tapos ang laban.
Hmm, kainit-init.
<laughs>